Chris Paul, inanunsyo na ang kanyang pagre-retire after ng twenty twenty-five season. Gusto pa niya maglaro for the last run. Kasalukuyang si Chris Paul ay free agent this season. Sinong team palagay mo ang magsasign sa kanya?
How much longer do you intend to play?
Uh, at the most, a year. <laughs>
Naka twenty season na nga si Chris Paul sa kanyang career at gusto niya pang i-extend ng isa pa. Last season nga ay nakapaglaro pa siya ng eighty-two games sa kupunan ng Spurs. Grabe, kalabaw lang ang tumatanda. Kilala nga natin siya bilang C P three at tinawag na Point God. Kilala nga natin siya bilang C P three at tinawag na Point God at di naman natin makakaila sa kanyang prime ay isa din tayo sa kanyang napahanga. The way na mag-handle ng bola, mag-set up ng plays, mga clutch shots, at isa na din dito kung paano siya dumipensa. Bago nagkaroon ng Caruso and McConnell, kilala natin si C P three sa kanyang napakalupit na depensa. Maya balikan natin ang kanyang mga awards sa kanyang career. Tatlong players na lang this season ang naka twenty years na sa N B A. Una, si LeBron James ay twenty-three years na. Si Kyle Lowry ay pinirmahan na ang kanyang contract sa seventy-sixers para sa kanyang twenty season. At si Chris Paul ongoing na for twenty-one years. Bago natin ipagpatuloy, kung Baller Fanatics ka, like and subscribe ka naman para marami kang update about basketball. Halos hakot awards nga si Chris Paul sa kanyang career, pero isa na lang ang wala sa kanya ang makakuha ng championship. Sa kanyang huling laro ba this season, makukuha ba niya ang Missing Piece Award na to? Maraming mga N B A stars na napakagaling at napakaraming awards pero walang nakuwang ring sa kanilang career. Isa na dito si Allen Iverson, Carmelo Anthony, and Steve Nash. Pero retired na nga ang mga ito. At maliban din kay Chris Paul, meron din ilang mga star players na malapit na mag-retire pero wala pa ding championship. Isa na din dito si Russell Westbrook na triple-double king. Tutusin nga, binibigyan siya ng kontrata outside the country at malaking bayad sa kanya pero dinecline niya kasi gusto niyang magkaroon ng championship. Sayang lang din yung run ng Nuggets last season, gagawin nga daw lahat ni Aaron Gordon para mabigyan ng ring si Westbrook pero nilaglag sila mismo ng kanyang former team na O K C. James Harden na teammates ni Westbrook sa O K C wala pa ding championship kahit ilang mga deep playoff runs. Damian Lillard, elite scoring pero up to now wala pa ding final appearance at nasa injury pa. DeMar DeRozan, maraming mga strong season sa kanyang career pero wala pa ring championship. Sabi nga ni Chris Paul sa kanyang interview, halos kalahati ng buhay niya naglaro na sa N B A at grateful na siya kung ano ang na-achieve niya. Imagine, twelve times N B A All-Star, N B A Rookie of the Year noong two thousand six, four times All N B A First Team, di pa kasama ang Second Team Awards ha. Kasama din siya sa seven times sa Defensive First Team All-Defense. Ito pa nga, six times N B A Assist Leader. Grabe, kaya tinawag siyang Point God. Sa depensa, six times N B A Steal Leader at two times Gold Olympics Medalist. Ilan lang yan sa mga na-highlights natin na narating at nakamta na awards ni Chris Paul. Pero ang tanong sa kanyang last run, sinong kuponan ang magsasign sa kanya? Maraming interesado kay C P three, una na dyan ang Milwaukee Bucks.
Interesado ang Bucks kay Chris Paul bilang kapalit ni Damian Lillard na kakatapos nga lang winave ng team. Lalo na't gusto nilang dagdagan ng karanasan sa kanilang backcourt. Isa na din ang Dallas Mavericks. Kapalitan muna ni Kyrie habang nagre-recover pa siya sa kanyang injury. Interesado din naman ang Portland and Phoenix sa kanya. O palagay mo, mag-i-stay pa siya sa San Antonio? For me, hindi na. Kasi young teams ang Spurs eh. Gusto na ni C P three ang mga contender na kuponan para malaki ang chance na makakuha ng kampyonato. At di na niya kailangang mag-adjust for them. What a long run for Chris Paul. Makakuha man ng ring o hindi, saludo pa rin sa kanyang career at kasama nga rin siya sa top seventy-five greatest of all time. Pero syempre, sana mag-champion pa rin siya. Anong say mo, mga kaballers? Don't forget to subscribe. Thank you for watching. God bless.